May naagi di maaram kung lurong mo na himingaw lahing duro. Buyod han una, nahihimo na nga bobo. Nadalagat panahon niya nakikita ko't ungod. Diri tanan nga tawo permanente mo upod. Kinahanglan ko bumulo para mautod ang plano. Kay ang sobra nga balod kaya man lumusin tawo.
Kay ano nga ginbayaan mo ako, waray nabalod. Inilawod ko, baby, ay na ang mga haplas mo. Nailiw na ang baras ngan bato. Balik na, kamahidlaw na imo, waray nabalod. Inilawod ko, baby, ay na ang mga haplas mo. Nailiw na ang baras ngan bato.
Yo. Shit. Ha. Maupay pala adto, bagahang palabas. Waray na magbabag-o, nga daha kalagas, kaso tigdala nagbago.
Waray na magbabag-o.
Di na paro sa to, mga nakakandado, tigdala nga kumalas halos.
Di na para sa
Kalimtan na ako pati ang akong ngaran, mga saad tahan una halos di na matumanan.
ngaran. Di na matumanan.
Nagpapaabat na iba, amo nga yan, duda la atuhan una tapos ingin patunayan kay ano, nagpatigdalad mga panhitabo, nakatunga nga napagkamalan nga may tato, kay waray na nga ni klaro tapos tigda pa lumabo didan nagpakitan gugma dida kalugod tumabo, tanan na maglain amot pagkita ko pero kalibutan
Una, ipatunayan kay ano, mga panhitabo, na may tato, lumabo, di da ka lugod tumabo,
At at nga may sulod.
bumaliktad ambot anot tim ginhimo amo asiring ko hadto di mo na ako kailangan tapos pagtalikod ko yan na ada ka na ngaya kay ano
ginhimo, yan na kay ada kalangayan.
Kay ano nga ginbayaan mo ko, waray nabalo.
kay ano.
Inilawod ko, baby, ay na ang mga haplas mo. Nailiw na ang baras ngan bato. Nailiw na kasing-kasing ko.